What's up to my little vlog sa aking mga new followers? Maraming maraming salamat po sa inyo pagbabahagi ng aking content. So anyway, ito po nakikita nyo, anach-anach na yan. Ayan po ay isang kamatis. Opo, kamatis po yan. Baby nga lang siya. So ayan, kaliit. Mm. So meron ito yung sumunod na size. Tapos ito yung ano, ayan. Mm. Isa sa gustong-gusto ng mga bata, yan, ready to eat na yan. Kasi mostly nasanay tayo sa ano, sa kamatis na malalaki, 'di ba? So ito naman makikita mo maliit na kamatis siya. So talaga namang makikita mo yung kaibahan doon sa sa malaki, o 'di ba? So nakahilera po siya sa mga prutasan. Ayan. Mm. So talaga namang nakaka-amaze ka. Or tsaka organized po talaga sila. May part po sila ng pangprutas lang. May part po ng pang ano, pang mga pork, ganun. Separate po talaga yung mga ano nila, mga place. Pag prutas-prutasan lang siya.